Ayan. Gusto mo? Sige. Buwan kita.
Sige po. <laughs> Ano po?
Hindi mo ba ako na-miss na medyo matagal akong nawala?
Siyempre, na-miss din po.
Opo!
Ay, Kalingap Tata, kumusta po?
Hi, princess!
Kaya po, kumusta naman po?
Okay naman. At medyo busy doon sa ako na nakabalik dito.
Ah, kayo po. Nakakagulat naman po kayo bigla yung pagpunta dito.
Gulat ka ba? Nandito na ako.
Siyempre po.
<laughs> Ayan.
Nakakagulat po.
Nakakagulat ba yung mukha ko?
Hindi naman parang may lalong pumogi.
Actually, ano, ikaw talaga yung sadya ko.
Ay, sana. Ay. <laughs> Upo muna po kayo, baka ako yung lalong tumangkad. <laughs>
<laughs> Grabe, lalo kang gumaganda rin.
Salamat po.
Ano lang tayo, 3 weeks lang tayo hindi nagkita.
Oo nga po eh.
Nag-iiba ka na eh.
<laughs>
Lalo kang ano, nabublooming. Di mo ba alam na pupunta ako dito?
Hindi po. Nabigla nga po ako eh.
Yun nga si reaction nga eh, nabigla ka nga eh.
<laughs> Hindi ko po inaasahan na pupunta kayo ngayon.
<laughs> Parang kinakabahan ka yata.
<laughs> Medyo po.
Ibang ano yan, pag kinakabahan.
<laughs>
<laughs> Ikaw, oh, anong ginagawa mo dito pag nung wala ako?
Siyempre po, tumutulong dito sa bahay, sa gawain. So, nagsasama po pagtinda. Yun po. <coughs>
Grabe, lalo kang ano, lalo kang gumaganda, ano?
Salamat po. Kayo din naman po, mas lalo po.
Wow, grabe. Pareho pala tayo. So it minsan na tayo dalawa.
<coughs>
Bagay, hindi.
Depende po.
<laughs> Hindi. <laughs> Eh, masaya ako ngayon na nakita kita ulit. Ikaw, masaya ka ba?
Masaya din po at nakauwi na din po kayo at nakita ko po kayo ulit. And pumunta po ulit sa bahay. <laughs> Nabigla po talaga ako. Hindi ko po inaasahan na pupunta po kayo ngayon.
Bakit?
Kalingap Tata, pwede pong patanggal yung shade nyo. Actually, pogi naman po kayo kahit may ano, naka-shade kayo.
Bakit?
Pero mas pogi pa po kung walang shade. Mukhang pinapawisan po kayo.
Oo nga.
Pasensya na po kayo dito sa bahay at mainit. Tayo pala dito. May punasan muna po kita.
Sana all.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm Lost. There's nowhere else to go.
Malamig doon sa labas.
Doon po tayo sa labas. At mas mahangin sa labas, mas maganda.
Ayan, mas sariwa dito, no? Mas mapresko yung hangin.
Masarap po. Wala ng paho. <laughs>
So, anong year ka na pag ano?
Ano po, first year college po.
First year college.
Opo.
Ano ulit yung ano, kurso mo? Pag ikaw nakatapos?
Ano po eh. Kukunin ko po ata sa ngayon is yung, ano po, EDOC. Mag-e-EDOC daw po.
Education.
Opo.
So, gusto mo talaga magturo?
Siyempre, para makatulong din sa ibang bata. Ayun, ganun.
Pwede ba rin magputuro sa'yo?
Pwede naman po. Siyempre, basta kayo.
Paano ka mahalin?
Madali lang.
<laughs> Hindi, joke lang ah.
Oh, duyan po kayo.
Okay lang ba na maupo?
Pwede naman po para po yun sa lahat.
Okay lang ba na ikaw muna maupo?
<laughs> Baka po maputol, charot.
Siyempre, ikaw muna.
Yeah.
Grabe.
Mas presko yung hangin.
Okay lang ba maupo ako sa'yo? Ah, maupo ako sa'yo.
Okay lang naman.
Maupo ako matabi.
Andito po sa duyan. <laughs>
Grabe. Ang ano pala talaga dito, no?
Yep.
Ang sariwa ng hangin, talaga nakaka-relax talaga dito, no?
Opo. Pag sa probinsya talaga, maganda kasi sariwa ang hangin.
Sariwa yung hangin, ano? At ang daming mga hayop, mga alaga.
Oo nga po. Pero Kalingap Tata, ang tagal nyo na po ditong pumupunta sa bahay. Ilang taon na rin po. Pwede po matanong kung ilan na po yung edad nyo?
Grabe siya. Ang dami mong dapat itanong niyo kay edad mo.
<laughs>
Di mo na pwede malaman kung ilang...
Sige po, secret daw po. Actually, Kalingap Tata, andito na po yung letter. Ito pong letter na to ay bukal talaga sa puso and salamat po kasi dumating kayo sa buhay namin and natulungan niyo kami and marami pang iba. Kaya, itong letter po ay babasahin ko para sa inyo.
Wow, nakakaano. Sige, basahin mo para sa akin. Para sa akin talaga yan?
Opo talaga. Para po sa inyo to. Actually, matagal ko na itong nakatago lang sa bahay. Actually, maswerte nga po yung magiging kapartner niyo, Kalingap Tata. Kung sino man po, sana sa tabi-tabi lang.
Ay, <laughs>
And
sa tabi-tabi lang pala yan.
kasi nasa yun na po yun lahat eh. Wala nang hahanapin pa.
Ay, ay grabe.
Matulungin, no? Po, masipag, madiskarte sa buhay, mapagmahal. No?
Ay, grabe.
Kaya, ito na po yung letter. Babasahin ko na po <laughs> para sa inyo.
Hindi ka talaga nagsinungaling, ano? Lahat ng sinasabi mo ay totoo.
Hindi po.
<laughs>
<laughs> Totoo po yun, syempre. Kitang-kita. <laughs> Ito, thank you letter.
Sige, basahin mo na.
Ano pa?
Grabe, excited na ako. Mabasa mo yan.
Makinig po kayo. <laughs> Thank you letter to Kalingap Tata. Dear Kalingap Tata, kayo po ang aking napiling pasalamatan at gustong pasalamatan sa subject kong ito.
At andito lang din po kami para sa'yo, Kalingap Tata, nagmamahal at laging nakasuporta sa'yo at sa bawat vlogs mo. Mahal ka po naming lahat, Kalingap Tata. At laging tandaan, mahal po tayo ng Panginoon Diyos. Salamat po, Kalingap Tata.
Grabe.
Yan po.
Thank you. Grabe, napakatalino mo. Paano mo nagawa yun? Ikaw nang gumawa talaga niyan?
Ako po talaga. Mahilig po talaga ako magsulat ng mga letter, lalo na sa mga taong mahal ko. Yan. Lalo na po pag may mga birthday or yan, mga love letter po, mahilig po talaga ako magsulat.
Doon talaga ako.
<laughs> Parang
Doon talaga ako sa mahal. <laughs> Sa mahal.
<laughs>
Parang doon ako na ano ah. <laughs> Nabigla ako doon sa sinabi mo na mahal ah.
nabigla.
Lalo na pag taong mahal ko.
Mm.
Grabe. Ang galing mo palang gumawa ng ano, no? Talagang ano talaga. Yung binasa mo ay talagang, yung sinulat, binasa mo ay talagang ano, galing sa puso mo.
Puso.
Thank you, thank you talaga ano, Princess, dahil pinasalamatan mo lahat ng mga naitulong ko sa inyo, talagang
Appreciate po talaga namin.
na-appreciate niyo talaga.
Siguro, si Kalingap Tata na lang yung gawan ko lang letter para kahit paano is makapagpasalamat ako. At binasa ko nga po to para sa'yo.
Ay, grabe na. Anong paghahanda ang ginagawa mo? Paghahanda mo sa darating na pasukan?
Siyempre po, nang ano na yung sarili at bagong ano naman po, bagong matututunan na naman.
Bagong mga kamag-aral, bagong teacher, at bagong karelasyon.
Opo, bagong makikilala, opo. <laughs>
<laughs> Bagong makilala na maging part mo sa buhay. Sino kayo yun?
Hindi ko po alam. Diyan lang yun. Yan lang yan dyan. Marami na lang ito.
Pagkadyan ha, sa ano, sa talagang ako yung napili mo bilang isang ano, yung pinaka anong tao sa buhay mo.
Opo. <laughs> Mm.
Yung pinaka hinangaan mo at pinasalamatan mo dahil ako pala yon.
Mm. Deserve nyo naman pong pasalamatan.
At isa din pala ako naging idol mo.
Mm.
Sana hindi lang sa idol ah. Sana sa totoong buhay.
Sana, oo.
<laughs> Sana all.
<laughs>